Sa Maguindanao del Sur, nasabat naman ang mahigit nine hundred thousand pesos na halaga ng smuggled cigarettes sa isang checkpoint sa bayan ng Ampatuan kung saan arestado ang tatlong individual. Nangyari ang operasyon alas nuwebe ng gabi at labing-walo ng Hulyo sa Barangay Kamasi. Kinilala ang mga sospek na sina alias Yasser, twenty-four years old, at Noel, nineteen years old, kapwa residente ng Dalican, Datu Odin Sinsuat. At si Jeffrey, twenty-two years old, residente ng Libak, Sultan Kudarat. Sakay ang mga ito ng isang puting Toyota Grandia van nang maharang sa checkpoint. Sa isinagawang inspeksyon, natuklasang may mga nakalantad na kahon ng hinihinalang smuggled na sigarilyo. Ang operasyon ay sinagawa ng pinagsanib na puwersa ng mga tauhan mula sa Ampatuan Municipal Police Station at second Platoon ng second Provincial Mobile Force Company batay sa impormasyon mula sa Regional Intelligence Division ng ProBar. Nabigong magpakita ang mga sospek ng anumang uri ng pagkakakilanlan, rehistro ng sasakyan o kaukulang dokumento para sa legal na pagbiyahe ng mga produkto. Napag-alaman ding paso na ang rehistro ng naturang sasakyan. Agad silang inaresto ng otoridad. Dinala sa Ampatuan M P S sa mga naaresto kasama na ang mga nakumpiskang kontrabando para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon.